Hello guys, good day, good day sa inyo. So ngayon ang ating pong topic tungkol po ito sa Sabbath, no? Kasi uh, ang Sabbath kasi uh, doktrina din ito ng S D A. Sinusunod nila yung uh, utos sa panahon ng Israelita. So tatalakayin po natin yan kung yung Sabbath o Sabado kailangan uh, aral pa ba yun sa panahon ng Cristiano. No, so bago po ako mag-umpisa, uh, basahin po natin ang kanilang o ang kanyang comment. Uh, naghahamon po kasi siya sa debate, no? Meron pa siyang binanggit diyan, lagay natin sa screen na kay Kaburnok daw, butata daw ako. Sabi niya, no? Alam mo kasi, si Kaburnok, mahilig lang yun siya uh, claim, no? Sa kanyang sarili, no? Sa sarili niya, mahilig siya sa claim. So, ilagay po natin yung iba yung sinabi. Sa kanya pa lang daw, butata na daw ako. No? So, yan po ang kanilang sinabi. So, balikan po natin ang ating topic. Ang topic po natin ay tungkol sa Sabbath. Kasi, pag-aralan po natin kung ang Sabbath ba sa panahong Cristiano ay utos pa ba yan. Ano? Alam mo po, no, kung babasahin po natin ang buong kasaysayan ng Biblia, Old to New Testament, malalaman po natin ang katotohanan. No? Hindi po tayo mag-interpret sa ating sarili. Kasi sinulat po yan ni uh, Apostol Pedro sa Kapitulo uno, versikulo twenty to twenty-one, na hindi po tayo maka-interpret ng salita ng Diyos. No? Kundi sa pamag- pamagitan ng Banal na Espiritu, maunawaan natin yung mga salita ng Diyos. No? So, para maunawaan natin, kinakailangan basahin natin ang buong kasaysayan ng Old at saka New Testament. No, hindi po tayo mag-base lang sa isang bersikulo na ating nabasa. So ngayon, yung batas po ng uh, Sabbath o Day of Rest, araw ng pamamahinga, no? Day of Rest. Sa panahon ng Israelita na ang mediator doon sa iglesia sa ilang o iglesia ng mga panganay, ang mediator doon ay si Moises. Ibinigay ka Moises ang mga kautusan. Alin yung mga kautusan? Marami pong kautusan, hindi lang po Ten Commandments ang kautusan po, hindi. Marami po, no? May kautusan sa pagkain, no? Na bawal kumain. Sa panahon, sa aral po ito sa panahong Israel, sa panahon ni Moises. Sa Levitico seventeen, sa, sa Deuteronomy chapter fourteen verse one hanggang basahin mo ng kasaysayan sa Deuteronomy chapter fourteen, Levitico seventeen, may mga batas sa pagkain po dyan na bawal kumain ng baboy, Bawal na kumain ng kuniyo, yung mga isda na walang kaliskis, mga bawal yan sa panahon sa Israel. Batas yan, no? Batas yan sa pagkain. At meron ding batas yung sa Ten Commandments, no? At may batas din sa ikapo. Oh, lampas na po Ten Commandments, no? Okay, may batas ikapo. May batas na, no? Maraming mga batas po sa, sa panahon ng Israelita. So, kung babasahin po natin ang kasaysayan po, sa Malakias po, no? Mala, Malakay o Malakias Kapitulo four, versikulo four, ibinigay po lahat ng mga kautusan na yan kay Moises doon sa bundok Horeb, uh, sa Horeb, no? Para utos yan para sa buong Israel. Hindi po tayo kasali, ah. Hindi kasali ang labas sa Israel. Para sa buong Israel po yan, no? So ngayon, ang topic lang po natin para hindi po tayo mapalayo doon sa Sabat. Sa Leviticus po, sa Leviticus Kapitulo twenty-five, versikulo three five, Day of Rest, araw ng pamamahinga. Sa panahon ng Sabat, sa araw ng pamahi- pamamahinga, wala ka dapat gagawin. No? Yun ang batas noon sa Israelita. Mababasa din natin yan sa Leviticus twenty-three, uh, chapter twenty-three, verse thirty-two. Uh, araw ng pama- pamamahinga. Now, pag once mayroon kang gagawin sa araw ng pamamahinga, mayroon pong hatol na bigay sa'yo o papatayin ka pag lumabag ka doon sa batas na yon. Now, may mga talata po yan sa Leviticus thirty-two. Marami pong mga talata po regarding po sa Day of Rest. No? Yan po ay utos para sa buong Israel. Hindi po kasali ang mga Hentil diyan. Hindi tayo kasali, ah. So ngayon, utos yan para sa buong Israel, no? So ngayon, nung kung, kung babasahin po natin ang kasaysayan ng panahon ng ating Panginoong Hesukristo at panahon ng ating mga apostol. Alam mo po, yung Sabat, no? Sabi ni sabi sa ating Panginoong Hesukristo, itinakda ang araw ng pamamahinga para sa ikabubuti ng tao. Hindi nilikha ang tao para sa araw ng pamamahinga. Tandaan na, yan ang sinabi ng ating Panginoong Hesukristo.
Itinakda ang araw ng pamamahinga para sa ikabubuti ng tao. Hindi nilikha ang tao para sa araw ng pamamahinga. Kaya, ang ating Panginoong Hesukristo, kahit sa araw ng pamamahinga sa panahon niya, nagpapagaling siya ng may sakit. No? Nagpapagaling siya ng mga may sakit. Mabasa po natin yan sa aklat ng Lucas, Kapitulo trese. Basahin natin ang kasaysayan dyan. Kaya noong panahon po sa ating Panginoong Hesukristo, galit ang mga pinuno ng mga sinaguga. Dahil sa panahon, sa batas kasi ng Israelita noon, pag once mayroon kang gagawin sa araw ng pamamahinga, pag nilabag mo yan, uh, hatulan ka ng kamatayan. Ayun ay batas po para sa buong Israel. Noong pagdating ng ating Panginoong Hesukristo, inalis na po yan, yung araw ng pamamahinga, yung batas sa Israel. No? Sabi pa, sabi po nga niya kasi sa aklat ng Hebreo seven five, sa aklat ng Hebreos Kapitulo seven, versikulo twelve, pinalitan niya ang kautusan pati yung pagkakasardote, yung pag yung mga saserdote, yung pagkakasardote at yung kautusan. Diba? So ngayon, kasali din yung Sabat, yung ikapo, lahat ng lahat ng batas ng Israel. Ah, hindi na po tayo aariing ganap doon sa aklat ng mga gawa, Kapitulo trese, versikulo thirty-nine. Kaya nga sa panahon ng ating Panginoong Hesukristo, sinabi niya sa kanyang mga alagad, sa mga tao doon, sa panahon niya, sabi niya, itinakda ang araw ng pam- pamamahinga para sa ikabubuti ng tao. Hmm? Pansinin niyo ha. Hindi nilikha ang tao para sa araw ng pamamahinga. Therefore, kaya nga, ang ating Panginoong Hesukristo, nagpapagaling siya ng may sakit kahit sa araw ng Sabat o sa araw ng pamamahinga. Yun sa aklat ng Lucas Kapitulo trese. Marami mga talata po niyan. Papagaling po siya ng may sakit. Kaya nung panahon ng sa ating Panginoong Hesukristo, sa kasaysayan nila, galit ang mga pinuno kay Jesus Christ. Gusto pa nga nilang patayin si Jesus Christ eh. Kasi nilabag daw ni Jesus Christ yung Sabat eh. No? No, sinira, sabi ni ano, sabi ng mga pinuno na sinagoga, no? Nasulat po 'yan sa aklat ng Juan kapitulo kapitulo singko bersikulo seventeen, no? Hanggang eighteen. Kasi sa panahon ng ating Panginoong Hesukristo kasi hindi na po batas ang Sabat. Nagpapagaling pa nga iya sa araw ng Sabat. Ibig sabihin, sinira niya ang araw ng Sabat. Ibig sabihin, hindi na batas yun. No? Yung batas Israel. No?
Kasi hindi nilikha ang tao para sa araw ng pamamahinga. No? Merong Sabat po sa panahon ng Kristiyano, pero hindi to Sabat katulad sa Israel sa panahon ni Moises. Mabasa po yan natin sa Aklat ng Hebreo Kapitulo four, versikulo three.